Mahilig talaga kami mag-barbecue. Pero yung casual na Pinoy barbecue lang, ihawan, ganyan. Tapos two years ago, naintriga ako dun sa Texas style na smoke barbecue. So sabi ko, hanap tayo ng drum, subukan natin gumawa ng smoke. So doon kami nag-start. Curious sila eh, ano ba yan? Ano ba yung smoke na ano na yan, pork belly na yan, ganyan. Sabi ko, ano to? Ano yung American style, ganyan, ganyan.
So, kamusta kapag natitikman nila, ano nagiging feedback?
Testing mo. <laughs> Eh, yun yung sinasabi ko. Sinasabi nila lagi, ang sarap.
Grabe. Sobrang lambot. Okay yung gusto kong timpla. Sarap, brother. Walang bola. Promise. Sarap, brother. Pampa dito ka nayayaman. <laughs>
Ako si Ian Arzadon Marquez. Uh, ako yung owner ng Otit's Smokehouse. Nag-officially start kami last year. So hanggang ngayon, no, almost one year na kami. Mahilig talaga kami mag-barbecue. Pero yung casual na Pinoy barbecue lang, ihawan, ganyan. Tapos two years ago, naintriga ako dun sa Texas style na smoke barbecue. So sabi ko, hanap tayo ng drum, subukan natin gumawa ng ano, smoke. So doon kami nag-start. Pero hindi pa yung offset na ganito. As in drum lang talaga siya. Pag-aaral, o ano yan, YouTube University. Siyempre, yung mga ginagawa nila sa Texas, paano yung fire management, yung mga rub. Unang proseso ng pagluluto ng smoked pork belly, pe-preheat muna natin yung oven natin hanggang ma-achieve natin yung two hundred degrees Fahrenheit. Tapos kapag na-achieve na natin yung temperature na yon, uumpisahan na natin yung pagsisison ng ating karne. Doon na natin ilalagay yung mga spices.
Puro bahay lang talaga. As in, pang ano lang, trip lang namin, weekend, or halimbawa, birthday neto ni ganito, gawa tayo ng ano. Tapos, nagtry din ako ng beef. Yun, yung first try ko ng beef brisket, sablay talaga. Kasi dahil sa fire management, yun. Tapos yun, nag-focus ako dito sa pork belly. Kasi mas madaling gawin, mas mura. Pag nasiso na natin siya, pwede na natin siyang idiretso sa ating smoker. Nag, ng smoker, nag-decide ako magpagawa niya nung ano, sabi ko, hindi kaya nung ano eh, nung drum lang na ano eh.
Ng ano? Mm.
So gusto ko ma-experience talaga yung ginagawa nung style sa Amerika na offset para maano mo yung temperature, maga, maano mo na maayos.
Mm.
Oo, makokontrol mo siya. Tapos after two to three hours, pag nakita na natin na mag- nag-bark na yung ating smoked pork belly, doon na tayo mag-uumpisa ng spritzing. Spray natin siya ng apple cider vinegar na may halong tubig tsaka apple juice.
Yung time na yon, nagbebenta ka na ba?
Hindi pa. Hindi pa ako nagbebenta noon.
Okay.
Talagang ano lang, pang bahay lang.
Okay.
Oo.
Hobby lang.
Hobby, hobby lang talaga. Naisipan ko magbenta nung last year, nung medyo confident na ako na okay yung timpla ko. Yung kumbaga, yung nandun na siya sa pinaka, sa, hindi naman perfect, pero at least ano na siya, pasok sa panlasa.
Pag pinapatikim mo,
Oo, una, una sa family ko pinapatikim, tapos yung mga kaibigan ko, halimbawa may birthday din sila, tara, tayo ganun. Dadal dadalan ko sila ng isang ano, pakete, ganun. After nun, pag, pag na-achieve na natin yung magandang bark ng pork belly, tsaka na natin siya babalutin sa, sa foil. Doon na natin itutuloy yung pinaka-final cooking process niya hanggang sa maluto.
Sa finished product, wala ka naman nang hahabulin dahil yung kailangan makuha mo lang yung internal temperature. Pagka nakuha na natin yung internal temperature, no, alam na natin luto siya. Ngayon, kailangan na lang i-rest natin siya bago natin siya buksan. Tapos, tsaka na, i-rest, then tsaka natin i-slice.
And so after eight to ten hours, ito na yung magiging finished product. Na-rest na to. Tapos lahat ng juice niya, sigurado ako sobrang sarap. Pero sobrang excited ako kasi kita nyo pa lang yung crust pa lang niya. Talagang mukhang mukha siyang masarap na. Nakaka-excite na siya tikman.
Ah, ano ko, nagtatrabaho ako sa isang fire protection company sa buong week.
Tapos sideline.
Tapos sideline ng weekends sa smokehouse. Nakikitaan ko talaga ng potential, no? Kasi bukod sa hobby ko lang, ginawa naming sideline na negosyo na rin, confident kami na pasok sa panlasa ng mga tao to.
So ito na yung ating finished product. So after eight to ten hours, ito na yung kanyang product. Hinihiwa pa lang, kitang-kita nyo, hinihiwa pa lang. Sobrang lambot na. Ayan, so tikman na natin ngayon. Grabe. Sobrang lambot. Tapos yung crust niya. Okay yung gusto kong timpla. Hindi siya yung sobrang peppery. Tamang-tama. Um, sarap nito sa sandwich. Imagine ko na agad. Sarap, brother. Walang bola. Promise. Sarap, brother. Linis ng lasa. Saka gusto ko yung ano, yung timpla mo ng pepper. Yung kahit bata kaya pa to eh. Sa iba hindi na kaya eh. Ito hindi siya yung umanghang, hindi siya yung super peppery. Pero balance lang, pang Pinoy. Yung hindi masyadong lumayo sa, kumbaga, American style barbecue, pero hindi, kumbaga kayang-kaya ng Pinoy, magugustuhan. Sarap.
Pampa, dito ka nayayaman. <laughs>
Curious sila eh. Ano ba yan? Ano ba yung smoke na ano na yan? Pork belly na yan, ganyan. Sabi ko, ano to? Ano yung American style, ganyan, ganyan.
So, kamusta kapag natitikman nila, ano nagiging feedback?
Testing mo. <laughs> Eh, yun yung sinasabi ko. Sinasabi nila lagi, ang sarap. Sa future, ang gusto ko talaga magkaroon ng ano eh, ng dine-in na style ng ano, restaurant style na smokehouse. So, kumbaga, hindi lang tayo fo- ah, focus sa smoked pork belly, may mga variety tayo ng ibang smoked products. Ah, uh, yun, kung gusto niyo umorder, ah, message nyo kami sa Facebook page namin, Otit's Smokehouse. Yun, ah, ang available sa amin ngayon na per pack na vacuum sealed, yung five hundred grams. Ayun, ah, kung malayo naman kayo dito sa amin, pwede tayong magpa-deliver through Lalamove. Kung order kayo, mag-message kayo in advance para make sure na meron tayong stocks na maibibigay para sa inyo.
Ayan, so ito yung kanilang finished product. Ito yung pinaka-frozen, no? Tapos, five hundred grams per pack, yun yung binebenta nila ngayon. Tapos, pagka gusto nyo na siyang i-reheat, pwede siyang microwave. Pwede niyo rin siyang ilagay lang sa boiling water hanggang sa medyo matow na siya. Tapos, pwede nyo na rin siyang pan grill. Pwede rin naman to, no?
Yan, pwede rin.
Pan grill, no?
Rekta na yan. Wala nang
No, pwede na yan. Rektahan na siya. Ayan. So, ang ganda ng kanilang packaging. Pwede kayo magpa-deliver, pwedeng Lalamove. Ayan. So, kung gusto nyong umorder sa kanila, contact nyo sila sa Facebook page nila. Magpa-reserve, mag-order advance, pwede. Para sure na meron kayong makukuha ang stock.
Ayun, kung naiintriga kayo kung ano bang lasa nitong smoked pork belly namin, uh, mag-message na kayo sa Facebook page namin, Otit's Smokehouse.